Magandang hapon po sa lahat. Ang nakikita po ninyo ay si Nardo dito sa George Aguilar Avenue dito sa Las Piñas. Yan po si Nardo ang inyong nakikita. Nagtitinda po siya ng tubig. Yan. Yan pong mani, candy. Yan po ang kanyang tinda sa araw-araw dito. Siya po ay may limang anak. Yan. Isa lang po ah, sa kanyang mga anak ang nakatapos ng pag-aaral. Yan po si Nardo. Sa araw po ngayon ng kagitingan, maituturing natin sila, si Nardo, na magigiting na manggagawa na lumalaban ng patas sa isang buhay na marangal. Sila po ang magiting o magigiting na tao sa lansangan. Iyan po si Nardo. Nardo, kaway-kaway ka dyan. Ah, salamat. At ang isa pa rin po na makikita natin na magiting o magigiting na mga lansangan ay si Neil. Yan po ang makikita ninyo si Neil. Nagpapahinga po siya sa araw na ito o sa mga sandaling ito. Kanina, kani-kanina po lang ay narito siya sa lansangan na, na ating makikita. Nagtitinda po siya ng basahan. Yan po. Ngayon po dahil sa init, nagpahinga po siya. Si, si Neil, maituring natin na bayani ng mga lansangan o magigiting na tao sa lansangan. Naghahanap buhay ng parihas upang mabuhay. Iyan po si Neil.
At makikita po ninyo yung balutang asul. Diyan po nakalagay ang kanyang mga basahan at ilang damit niya. Kung dumating po ang gabi, katulad po ngayon, pahapon na, kung saan po siya abutin ng dilim, yun po ang kanyang tahanan. Ayan po, pumagitna po uli si Neil, nag-aalok ng kanyang tindang basahan. Sana marami ang bumili ng kanyang tindang basahan upang malunasan niya ang kahirapan ng buhay at malampasan niya ang buhay sa araw-araw sa pagtitinda ng basahan. Yan po, nakasombrerong asul, si Neil. Si Nardo po naman yung nagtitinda ng tubig. Araw po ngayon ng kagitingan. Yan. Death March, March nine, ah, April nine. Kaya po tinawag na araw ng kagitingan. At si Nardo, si Neil, sila po ang mga makabagong magiting na tao sa ating panahon. Nagtitinda ng, bas, ng basahan sina sin, sin, si Neil at si Nardo po naman ay tubig. Isang kahangahangang gawain para makaraos sa araw-araw ay nagtitinda ng basahan.